Ayan po si one, one three six eight zero. Asawa ni eight three eight. Ayan, makikita nyo po. Ang galing magsubo. Ayan. Ito po si five seven zero six, kapatid ni five seven zero seven. Pareha silang lalaki, parehong malaki. Pero mas malaki po si five zero five seven zero seven. Ayan, magaling din po bumalik yan. Basta mga na nakakabalik ho sila kahit saan lahat ho dito, basta nandito, ibig sabihin. Pero sa, sa young birds lang ho yan na sali, hindi pa sa old birds. Okay, magandang araw po sa lahat. Ngayon po, magka-candle tayo ng dalawang itlog at maglalagay tayo ng dalawang itlog sa, sa pugad at mapipisa na yung dalawa bukas. Okay? Adjust lang natin na ganyan. Tapos, <clears throat> yan po. Candle natin yung okay, candle natin yung four one at four two. Three days. Three days na yata yan eh. Okay. Ito po. So, kitang-kita nyo po, may laman siya. Ayan. Wow, good. Itong isa. Ayan po. May laman din siya. Yan ang hinahanap natin, yung may merong ugat-ugat.
Yan. Ito ngayon, pipisa supposed to be bukas. Meron na siyang crack. Yan, may crack na siya. Silipin natin hmm. Ang ginagawa niya. Ayan po, kung makikita nyo, gumagalaw-galaw ng konti. Ito naman po yung isa. Ayan, gumagalaw-galaw din. Ayan po, tingnan nyo. Ayan, medyo madilim na. Ito yung dalawang lalagay na dito. Okay. Ayan po, inilawan na natin. Ayan, nilagay natin sa anak ni four nine three three at saka si two two eight. Ayan, nilagay ko na dyan. Ito yung dalawang fake na itlog. Alright. Ito po yung brand ng incubator. Hindi ko alam kung baka meron din sa Lazada. Kung kailangan nyo lang, just in case, for infor information lang po to. Hindi ko i hindi ko ina-advertise. Nasabi ko lang na ito yung aking gamit. Alright. Alright. Ito, magka-candle ulit tayo ngayon, December three, two thousand twenty-five. Yun ang nakalagay sa aking listahan. Ike-candle natin yung number five at saka number six na mga itlog. Sabay yung nilagay ko rito eh. Yung dalawa nilagay natin kahapon. May pareho ng crack. Hindi pa napipisa. Mga bukas siguro yan. Ayan po. Yan natin yung ilaw. Masyadong malakas yung ilaw nito. Unahin natin tong five. Hop.
Ayan po. Ayan, kung makikita nyo, merong parang gagamba. Pang-apat na araw po ngayon. So, dapat yan ganyan itsura. So, merong laman yan. Hop, yung second egg niya. Ayun po. Meron din. Ayan. Kitang-kita nyo naman po. Ayun. Good news, may laman. Ayan, itong six. Ayan. Ayan, ganyan din po. Ayan. Good din to, good. Ito yung six, second egg. Ito yung six, first egg. Yun, meron din. Ayan. Ayan, makikita nyo po. Ayan, may parang gagamba rin doon. Okay. Yan, ayan po yung ating listahan ng ating mga itlog. So, yung ating kinendle ngayon is anak itlog ni fifty-seven oh six at saka ni fifty-seven eleven. Yung number five, anak ni one three six six three at saka ni fifty-seven oh seven. Yan. So, mapipisa po sila sa December seventeen. December sixteen, ilalagay natin sa pugad. So, ganyan lang po sistema ko pag winter. Okay, that's it for this uh, this upload. Till next time po ulit. Uh, thank you very much and subscribe kung gusto niyo lang po. Bye!